Kaliwa't kanang batikos ang kinahaharap ngayon ng YouTube at Facebook vlogger na si Gavin Capinpin o mas kilala bilang si Ser Geybin mula sa fans ng P-pop girl group na bini. Ito'y matapos umanong bastusin ni Ser Geybin ang isa sa miyembro ng bini na si Mikha Lim. Nag-ugat ito nang mag-live sa TikTok si Ser Geybin noong June seven, twenty twenty-four, kung saan sa kalagitnaan ng kanyang pagla-live ay hinalikan niya ang litrato ni Mikha na naka-flash sa projector screen. Hindi ito nagustuhan ng ilan sa Blooms, tawag sa fans ng bini, anila, hindi katanggap-tanggap ang ginawa ni Ser Geybin dahil sinexualize umano nito ang member ng sikat na P-pop girl group. Tweet ng isang bini fan, "We all can't believe Ser Geybin, teacher ka pa naman, fan mo ako since pandemic, pero now malalaman ko na binabastos mo ang Mikha namin, it's a big no for us, we all deserve your explanation, bakit mo binabastos yung mga pictures ni Mikha?" Saad pa ng isa, "Fan ako ni Ser Geybin pero hindi sa part na ganyan na sobrang off na talaga, I know idol niya si Mikha pero hindi dapat ganyan, nakaka-disappoint, parang nakakabastos talaga." May ilan ding fans ang idiniin na hindi maganda ang paghalik ng vlogger sa litrato ni Mikha lalo na't mayroon itong girlfriend, na tiyak na hindi rin daw magugustuhan ang kanyang ginawa sa kontrobersyal niyang TikTok live. Pahayag ng isang netizen, "May girlfriend ka Geybin, I mean, it's okay if magkakagusto ka kay Mikha, kasi maganda naman talaga siya, pero sana naman hindi binabastos, you're a good person Ser Geybin, we are waiting for your explanation, please wag mong bastusin ulit ang Mikha namin. Bakit kailangang ikis yung picture, okay lang naman na humanga, pero may pakis-kiss pa, okay lang ba yan kay G F mo," dagdag pa ng isa. Sa kabila ng batikos ay mayroon ding fan si Ser Geybin na ipinagtanggol siya. Depensa ng isang netizen, "It's such a normal fan behavior, marami akong mas nakitang malala within fangirl community especially towards James Reid and Daniel Padilla, nalagay ba sa panganib si Mikha niyan? Hindi, sa libo-libong blooms, sure ako may nagyayakap kay Mikha bilang unan dyan." Dagdag pa ng isa, O A lang talaga mag-react fans ng bini, iba na talaga panahon ngayon, ang sensitive masyado, yung iba maka-comment feeling perfect, highest. Dahil sa patuloy na pambabatikos kay Ser Geybin online, hindi na nakatiis ang girlfriend niya, si Elma Asagra. Nitong Miyerkules, June twelve, naglabas ng pahayag si Elma para ipaliwanag ang nangyari at ipagtanggol ang kanyang nobyo.
Ani Elma, dala ng excitement kaya't nagawa ni Ser Geybin ang lapitan at halikan ang litrato ni Mikha. Ngunit hindi raw ibig sabihin nito na binabastos na ng nobyo ang kilalang P-pop idol. Masugid daw na tagahanga ng bini si Ser Geybin kaya naiintindihan niya ang ginawa nito sa TikTok Live. Sinagot din ni Elma ang netizens na nagtanong kung okay lang sa kanyang humanga sa ibang babae si Ser Geybin. Mababasa sa Facebook post ni Elma, "This post is about the issue of my boyfriend, Ser Geybin and bini Mikha. Hindi po para ipagtanggol siya, instead to clarify everything po. I just want to clarify lang po ang mga nangyari. Geybin is just being fan lang po ng bini, lalo na si Mikha. He just expressed his admiration and for me there's nothing wrong po with it. The way paano niya po ako suportahan sa mga idol at crush ko po, ganun din po ako sa kanya. Magkaiba lang po kami ng way dahil may kanya-kanya po tayong ugali and also that's him po e being a funny content creator, lalo na po pag nakilala niyo siya sa personal. So kung tatanungin niyo po ako kung okay lang po ba sa akin yun, my answer is yes na yes, wala pong problema. Kung hindi mo pa siya kilala, try to follow and watch all his videos po para mas makilala and maintindihan niyo po siya." Kalakip ng paliwanag ni Elma ang paghingi niya ng paumanhin sa lahat ng fans ng bini na na-offend sa ginawa ng boyfriend. Personal na rin daw humingi ng dispensa si Ser Geybin kay Mikha nang i-message niya ito sa Instagram. Pahayag ni Elma, "We respect the bini fan and we understand your feelings, we're really sorry po if ganun po yung naging dating sa inyo, let's spread love lang po, we just love the bini and we really support them. To our Capinpin fan, thank you so much po sa support at pag-intindi ng nangyari, let's respect and understand each other na lang po. Wala po kayong dapat ipag-worry guys, we're good at bini po, actually we followed each other pa po bago po may ganyang issue na lumabas and okay naman po kami lahat till now. Ser Geybin already messaged Miz Mikha for what happened and okay naman po ang lahat on both sides, so guys, spread love lang tayo, hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Para sa'yo okay lang ba ang ginawa ni Ser Geybin o hindi? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!
Hi guys! Mga kapatid mo ba sila Idol Boy?
Ready na kayo guys, salamin. Ah? Ah, buti nakabisado ko to, yung part na to. Almighty, thank you. A B S C B N, Report! Let's go! Hello, Mister Yoso.
Labat yan!
Oh!
Nakikita sa iyong salita.
Tayo mo, papasok yung parte. Tayo mo, tayo mo, tayo mo. Hey.
Sisita ko! Teka lang, wala yung ano dance steps nila eh. Spirit here. Teka lang, wala.
Dapat yung performance.
May performance.
Performance.
Ito, ito. Guys, ito na.
Yan!
Let's go!
Oh!
Hey, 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 hey!
Mama I D! Let's go, Mama I D!
Hey! Hey! Hey!
Di naman niyang makita ano sa iyong salita.
Ito na! Ito na! Ito na!
Grabe si Mama I D.
Ang
Hey!
Scary tale. Wake up in this dream.
Grabe, Mama I D, thank you.
Ayoko umasa.
Parang mali.
Paniniwala.
One, two, three, go!
Aba?
Hey! Hey! Oh! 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 Oh!
Pwede na lang tayo member! Pwede na! Hey!
Baka maban si Kuya eh. Grabe, Mama I D!
Ng pag-ibig.
Let's go, Mama I D! Go! Dito na yung mga
Ayoko maniwala. Ayoko maniwala eh!
Hey!
Oh no! Oh no!
Mama I D, thank you po! Thank you! Grabe!
Aya! Aya!
Mama I D, hello po!
Dapat pinost mo!
Wow!